At nandito nga ako sa Lucban, Quezon, hindi ako nakapagtinda sa kabilang bayan dahil nga ngayon ay kaarawan ng Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon.
Ayan, busy-busy na po ang aming kuliglig.
At yan nga ang aking manugang at ang aking makulit na apo, ayan, busy na sa kanyang pagsi-cellphone, ganyan ang aking apong kakulit.
Ayan o, hello. Busy na, ayan, ayan o, hello.
At nakabili nga ako sa labas ng kiping, titikman natin yan, napakasarap at napaka-crunchy pala nito mga lalabs. At first time kong nakakain ngayon talaga ng kiping, ayan, masarap siya at napakalutong.
At kumain ulit tayo ng kiping. Masarap siya.
I-try nyong kumain ito mga lalabs at napakasarap. Ito pala ay bigas na giniling.
At crunchy crunchy.
At nakaka-fresh pala pag kumain ng kiping, charot. Charot lang yung mga lalabs at talaga masarap, makulay, may mga kulay talaga ang ating kiping.
Ito yung kulay pink.
At nandito nga ako at naglibot-libot sa mga pahiyas kung saan saang bahay nagkaroon ng pahiyas nito mga lalabs, napakagaganda, makukulay. Ay ang mga kiping, mga nakasabit mga lalabs ko at mga gulay, o diba, napakaganda. Talaga namang maaantig ang iyong puso sa ganda ng pahiyas dito sa Lucban, Quezon. Talaga namang napaka sarap panoorin at tingnan. At maraming prutas, gulay, kiping, mga palay, ayan. At sobrang init na nga at tanghali na rin, kaya nagpasyal-pasyal tayo hanggang medyo malamig-lamig pa mga lalabs ko. At hindi pa gaanong karamihan ang tao. Mamaya po ay punong-puno dito ng tao na talaga namang nag-iikot sila para makita nila ang mga pahiyas. Ganon dito sa Lucban, Quezon, talagang sikat ang Pahiyas Festival dito dahil namang maraming tao at maraming paninda. At ito po ang aking paninda dyan, mga bag, mga kung ano-ano, mga native. Ayan, pinaglalabas ko po lahat yung ibang paninda sa loob. Ganun. At ito po ang ating pagkain. Mayroon din po tayo dyan mga pagkain mga lalabs bukod sa native product na ating mga paninda. At ito pa ang ating mga pinuntahan. Ito po ay napakaganda rin at napakadaming gulay niyan. May mga talong, prutas. Ayan, talaga namang ma-amaze ka sa ganda ng mga pahiyas dito sa Lucban, Quezon. Ayan, may mga tinda pa silang mga pagkain talaga ng mga pansit. Ayan, napakaganda dito. I-try nyo mamasyal dito mga lalabs at siguradong na masisiyahan ang iyong paningin at ang iyong bibig dahil mabubusog kayo sa daming panindang pagkain. Dito lang yan, highlights lang po yan. Ang binidyo ko dito lang po yan sa malapit. At talaga namang hindi ko po kayang mag-isang libutin dahil sobrang dami. At syempre mag-isa lang ako nagbibideo dito kaya may nakita akong taong available ang kamay, nagpakuha tayo ng video, ayan. O, ayan si Inday, o di ba umaura-aura pa sa kiping at sa mga pahiyas dito, o di ba? Nakapang-abala pa ng tao para makapagpa-video lang, o di ba? Ganun lang yung mga lalabs, charot, talaga naman tayo. Para-paraan lang yan. Para-paraan taga si Inday. At eto na nga, nakakita tayo nagpiprito ng kiping. O di ba, first time ko makakita ng ganito dahil nga hindi ako nakakapaglibot. Dahil nga nagtitinda tayo, busy rin tayo. Ay ngayon, andito ang aking anak, ay di, at ang aking manugang, ay di may tao, di nakakapaglibot ang inyong Inday. At ayan nga, nakakita na tayo ng kiping, bumili tayo ng isang order, titikman natin kung gaano kasarap ang ating kiping dito sa Lucban, Quezon. Ayan, titikman natin.
Aba, ay napakasarap pala ng kiping na ito, mga lalabs, at napaka-crunchy, napakalutong, crunchy na, malutong pa, o diba, ikaw na. Ikaw na, Inday. Charot. Ayan, at uuwi na nga tayo dahil nakabili tayo ng kiping, titingnan natin yung tindahan. At baka may bumibili sa ating tindahan, eh, hindi kaya ng ating anak. Kaya, uuwi na tayo para magtinda naman tayo. Ay, ito pa, at lumiko pa ako sa kabilang kalsada. Aba, ay napakagaganda rin dito, mga lalabs ko, at may mga langgonisa dyan, mga nakabitin, kiping, at kung ano-ano pa, mga lalabs. Aba, napakagaganda talaga at may mga mango-mango pa dyan. O, di ba napakasaya ng Pahiyas dito sa Lucban, Quezon at may mga gulay, fruits, vegetable. Ay, napaka sarap ditong manood ng kung ano-anong mga bagay. May mga saging pa dyan, oh, mga lalabs. At eto na nga, nakauwi na si Inday. At kakain pa ulit ng kanyang biniling kiping. Abay, napakasarap naman talaga.
At kumain ulit tayo ng kiping. Masarap siya. At crunchy crunchy. Sarap. Ito yung kulay pink. Sarap. Yellow. Yummy. Ibe, oh. Am-am. Ayaw ng batang makulit.
At ito nga ang aking manugang, yan ang nanay ng aking apong makulit. Ayan. O, di ba? Makulit yan. Busy-busy na ka sa kanyang cellphone. Ganyan kakulit ang aking apong makulit. Charot. Ayan.
Ayun o, si Lola, oh. Hello! Say hello. Hello daw. Hello.
Oh, ayan. Busy-busy na po ang aming kulit na maliit.
Siya eh.
Ayan, oh. Hello. Oh. Busy nga, ayan. Ayaw magpa-hello.
Kanina nag-hello na eh.